Dear Kuya Allen, matagal ko na pong pinakikinggan ang programa mo. Lalo na kapag break time ko dito sa Dubai. Pero ngayon lang ako nagkalakas ng loob na sumulat. Dahil siguro sa bigat ng nararamdaman ko. At siguro, para na rin sa pag-asang baka sa pamamagitan mo, mas maiintindihan ko ang sarili kong puso. Ako po si Jay, 38 years old. Isang OFW sa gitnang silangan. 16 na taon na akong nagtatrabaho rito bilang kitchen supervisor sa isang hotel. Tahimik ang buhay, maayos ang kita, pero may kulang. At iyon ay isang damdaming matagal ko nang kinikimkim. Bago ako umalis ng Pilipinas, may isa akong kababata na malapit sa puso ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Carlo. Magkapit bahay kami noon sa Iloilo. Magkabarkada, magkasama sa basketball, sa inuman, at minsan sa mga tahimik na kwentuhan habang nakahiga sa damuhan tuwing gabi. Wala siyang alam, Kuya Allen. Wala ni isang senyalis na gusto ko siya. Hindi lang bilang kaibigan, kundi bilang lalaking minahal ko ng palihim. Nang nagpaalam akong aalis ng bansa, siya lang ang hindi nagsalita. Ni hindi siya tumingin sa akin sa huling gabing yun. Pero nung paalis na ako, may iniabot siyang maliit na papel. Sulat kamay lang. Ingat ka. Dito lang ako. Kung babalik ka, hanapin mo ako.
Yun ang nakasulat sa binigay niyang maliit na papel. Kinimkim ko yun sa wallet ko hanggang ngayon. Sa Dubai, sinubukan kong kalimutan siya. Ilang taon din ako nag-focus sa trabaho. Pinaaral ko ang mga kapatid ko. Nagpatayo ng maliit na bahay at may mga nakilala ako. Babae, lalaki, pero walang tumagal. Kasi sa puso ko, isa lang ang hindi ko kayang limutin. Hanggang nitong huli lang, umuwi ako sa Pilipinas para sa bakasyon. At sa di inaasahang pagkakataon, nagkita kami ni Carlo sa palengke. Wala siyang gaanong pinagbago. Naka-face mask siya pero kilala ko pa rin ang mga mata niyang dati ko pang iniiwasan. Napatingin din siya sa akin at saka siya ngumiti. "Jay?" Ang naitanong niya. Tumango lang ako. "Ang tagal mong nawala ah," ang sabi pa niya. Nagkape kami. At doon, parang walang lumipas na taon. Parang bumalik kami sa pagiging binata. Habang nag-uusap kami, napansin kong hindi siya komportable. Ang sabi niya, wala pa siyang asawa, pero may anak na siya. Iniwan ng nanay. At pagkatapos ng ilang segundong katahimikan, sinabi niya na, "Jay, noon pa man, alam ko na. Pero hindi ako handa. Hindi ko alam kung paano kita kakausapin noon. Kasi natatakot akong mawalan ng kaibigan. Pero ngayon, kung may natutunan ako, yun ay ang mas mahirap mabuhay sa pagsisisi," ang nasabi niya. Hindi ako nakaimik. Para akong binuhusan ng malamig na tubig.
Kuya Allen, mahal ko pa rin siya. At ngayon, parang may pag-asa. Pero may plano akong bumalik ulit sa abroad. Kailangan ko pa rin magtrabaho para sa pamilya ko. Ang tanong ko, totoo pa ba ang pag-ibig kung pinipili mong iwan muli ang taong mahal mo? Worth it pa bang umasa sa long distance love? Lalo na kung minsan na kayo nagkasakitan sa katahimikan. Alam mo, Jay, may mga pag-ibig na parang alak. Habang tumatagal, mas sumisigla ang lasa. Pero kahit gaano ito kasarap, kung hindi mo alam kung saan mo ilalagay, pwedeng sumabog ang bote. Hindi madali ang long distance, lalo na kung may kasaysayan ng pananahimik. Pero ang tanong mo ay hindi kung worth it siya, kundi kung handa ka bang subukan ulit. Kung si Carlo ay nagsimulang magsabi ng totoo ngayon, baka ito na ang pagkakataong sinasabi ng tadhana. Pero hindi sapat ang kilig. Jay, kailangan mong tanungin ang sarili mo. May plano pa ba siya para sa inyo? May intensyon ba siyang ituloy ang pagsubok kahit malayo ka? At ikaw, handa ka bang ibukas ang puso mo muli? Hindi para masaktan, kundi para matuto sa nakaraan. Ang tunay na pag-ibig, kahit gaano kalayo, ay may paraan. Pero kung mananatili kayong nakatali sa nakaraan, baka maging alaala na lang ulit ang lahat. Magmahal ka, Jay. Pero magmahal ka ng may direksyon. Dahil ang puso mong naghintay ng matagal ay deserve ng pag-ibig na hindi kailangang itago o layuan muli.
Yun lang ang masasabi ko. Sana nagustuhan mo ang payo ko. Maraming salamat. Kung gusto niyo pong payuhan si Jay, paki-comment na lang para mabasa niya. Maraming salamat.